Ayun. Hello po guys. Guys, ang taas po ng ano rito, bundok. Kita po ang dagat oh. Ito po kami sa ano ng dervinsion, Villa Arkaya. Kita po ang dagat. Taas po. Ito po yung bayan ng Gumaca guys. Ayun. Ito po yung bayan ng Gumaca. Napakalalim po pala sa ilalim. Tandaan po dito. Nagbaba po muna kami at kami po yung nagpapahinga. Grabe pong taas. Kita po ang bayan ng Gumaca dito. Oh. Ito po yung dagat. Mm. Tapos bundok. Tapos yung ibaba. Grabe ang taas. Taas po guys. Kinakain po dyan mga nakakotse. May kainan po. God bless.